Pumapasok pa rin ang taong ito sa iyong profile. Walang nakakaalam. Ginagawa ito ng tahimik na parang may tinatago kahit sa sarili. Bumabalik sa mga lumang larawan. Sa mga larawang may kabuluhan pa noon. At nagpapanggap na wala nang nararamdaman. Pero may nararamdaman pa rin. Napapansin ng taong ito ang paraan ng tingin, ang paboritong damit, ang likuran ng larawan na tanging dalawang mata lamang ang nakakakilala. At natutulala. Nandoon lang, nakatitig, na parang hinahawakan ang isang alaala na ayaw ipadilim. Hindi nagla-like, hindi nagko-comment, walang bakas na iniiwan. Pero bumabalik. Muli. At muli. Ang taong ito ay nagkukunwaring nakalimot na, pero bitbit pa rin lahat sa loob. Bawat detalye. Bawat salitang hindi nasabi. Pilit nagpapakita ng kasiyahan. Pero sa bawat ngiting ipinapakita, may kasamang piraso ng sakit na nakatago. Isang bakas ng kawalan. Isang tanda ng lahat ng naiwan. At ikaw? Napapansin mo ba pag bumabalik ang taong ito, kahit hindi nagsasabi ng kahit ano? Nararamdaman mo ba kapag ang kanyang katahimikan ay bumibigat kaysa anumang mensahe? Pumapasok pa rin ang taong ito sa iyong profile. Kahit pa ipinapakita niyang wala na siyang pakialam. Kahit pa sinasabi niya sa sarili, nakalipas na. Pero hindi pa tapos. Dahil ang naka-move on na, hindi na bumabalik sa mga alaala. Ang nakalimot na, hindi na muling binubuksan ang baul ng nakaraan. At ang taong ito binubuksan uli. Araw-araw. Ginagawa ito ng tahimik. Natataranta na baka mahuli ng sariling isip. Na parang gumagawa ng maliit na kasalanan, ngunit punong-puno ng pagsisisi. Lagi sa parehong oras. Kapag ang mundo ay wala sa isip. Kapag walang nakatingin. Kapag tahimik ang bahay at ang cellphone ay nagiging daan. Ang taong ito ay inaalalayan ang daliri patungo sa iyong pangalan. Kabisado na. Hindi na kailangang itag lahat. Isang letra o dalawa, alam na ng algorithm. Tila ba pati ang sistema ay alam kung gaano ka pa kahalaga. Pumapasok siya. Pero hindi nakikipag-ugnayan. Nagpapanggap na aksidente lang. Nagpapanggap kahit sa sarili. Pero napapansin mo. Alam mo kapag may nagbago sa paligid. Alam mo kapag ang isang taong nawala ay muling bumabalik ng hindi nakikita. At ang taong ito, bumabalik. Bumabalik sa mga bakas ng larawan. Bumabalik sa mga caption na isinulat. Bumabalik sa pagitan ng mga salitang hindi mo nasabi. Bumalik dahil hindi kinaya ang bigat ng kawalan. At manatili. Manatiling nakatitig sa larawang iyon na tila lahat ay tama pa noon. Manatiling tahimik pero sa loob, ang puso ay tumitibok ang pangalang pilit kinakalimutan. Ang taong ito ay natatandaan. Natatandaan ang tawa. Natatandaan ang tono ng boses. Natatandaan kung paano mo inaayos ang mga salita, na parang bawat isa ay ginawa lang para sa kanya.
Nagkukunwaring hindi nakadarama. Pero bawat detalye ay bumabalik na may lakas na hindi niya kayang pigilan. Naramdaman mo na ba ito rin? Napansin mo ba kung paano may mga presensya na nananatili kahit sa kawalan? Kung paano may mga tao na umaalis sa iyong buhay pero nananatiling nakatira sa maliliit na distraksyon? Kasi ang taong ito, hindi lubos na umalis. At kung umalis man, iniwan ang mga kopya na nakatago sa kanyang loob. Mga bersyon mo sa mga kantang patuloy pang tumutugtog. Sa mga lugar na iniiwasan. Sa mga usapang tinatapos bago pa makarating ang paksa sa'yo. Ginagawa niya ito, iniiwasan ang mga bagay na nagpapaalala sa'yo. Pero lahat ay nagpapalala. Ang taong ito ay may dalang pangungulila sa kanyang mga balikat. Pero tumatangging tawagin itong pangungulila. Sinasabi niyang ito ay alaala lamang. Sinasabi niyang ito'y utak lamang. Pero ang utak ay hindi nagpapabilis ng tibok ng puso. Ang utak ay hindi nagpapasikip ng dibdib. Tanging ang totoo lamang ang nagdudulot ng ganitong klaseng sakit. At higit pa, ang taong ito ay lumikha ng bagong gawain upang magmukhang maayos. Mga bagong lugar, mga bagong kaibigan, mga bagong ngiti. Pero kung titignan mo ng mabuti, mapapansin mo na lahat ng iyon ay pag-uulit sa mga bagay na minsan niya nang naranasan sa'yo. Mga pagtatangka. Mga draft. Mga paggaya. Walang tunay. Sinusubukan niyang maging masaya muli. Pero parang lahat ng masayang sandali ay nangangailangan ng presensya mo. Ang taong ito ay nangungulila. Pero ipinagmamalaki ang sariling katahimikan. Ayaw magmukhang mahina. Ayaw umamin ng talo. At pinipili ang pinakamahirap na daan, damhin at manahimik. Tumingin at magpanggap. Maghanap at bigla na lang mawawala. Siya ay nabubuhay sa mga salungatan. Nais makatakas pero nahuhumaling. Nais limutin pero binabalikan. Nais magpatuloy pero dinadala ka bilang bagahe. At minsan, mas mabigat ang bagahe kaysa sa daan. Napansin mo na ba ang pattern? Kung paano ang taong ito ay nawawala ng ilang araw. Pero laging bumabalik sa isang hindi inaasahang araw. Para bang may pumipisil sa loob at kailangan lang niyang makita kung nariyan ka pa. At nariyan ka. Sa parehong social media. Sa parehong lugar. Sa parehong pagkawala. Ngunit medyo mas malayo. At nararamdaman niya ang layo nararamdaman niya. Napapansin niyang nagbago ka na ng panahon. Napapansin niyang iba na ang iyong ngiti. Na may iba ka ng kasama. At iyon ay masakit.
Sinusubukan niyang magpanggap. Ngunit may mga gabing nabibigo ang pagpapanggap. At ang screen ng cellphone ay nagiging salamin ng kalungkutan na hindi niya sinasabi kanino man. Nararamdaman mo ba yon? Napapansin sa mga detalye. Sa dalas ng pag-access. Sa mga titig na hindi niya ibinibigay, ngunit ipinapadala ng tahimik. Sa paraan na hindi niya binabanggit ang nakaraan, ngunit nabubuhay sa loob nito. Ang taong iyon ay may hinihintay pa rin. Hindi nagsasalita. Ngunit naghihintay. Marahil isang mensahe. Marahil isang senyales. Marahil isang patunay lang na hindi mo rin siya nakalimutan. At lumilipas ang panahon. Ngunit ang damdamin ay hindi. Alam mo kung bakit? Sapagkat kapag ito'y totoo, hindi siya nawawala. Natutulog lamang. Ngunit sa mas malamig na gabi, bumabalik ng buo. At nararamdaman ng taong iyon ang lamig. Ramdam ang iyong kawalan sa katahimikan. Ramdam sa mga bagay na nawala. At sa mga hindi naglakas loob na sabihin. May takot siya. Nasubukang muli. Na hindi na siya kagaya ng dati. Na makilala kang iba na. Ngunit takot din siyang hindi ka na muling makita. Ang taong iyon ay nabubuhay sa pagitan ng dalawang takot na ito. At ikaw? Napapansin mo ba ito? O may takot kang mapansin? Dahil minsan, mas masakit ang mapansin kaysa maalala. Dahil ang pag-alala ay isang hindi sinasadyang aksyon. Ngunit ang mapansin ay nangangailangan ng tapang. Tapang na harapin ang naiwan. Tapang na amining may nararamdaman pa rin. At ang taong iyon, nagdadala ng mga damdaming hindi nasabi na parang mga di nakikitang peklat. Sinasabing natuto na. Ngunit tuwing nakakaramdam, bumabalik sa puntong huminto. Gusto niyang sana'y mas madali ito. Ngunit ang madali ay hindi bagay sa kahit sinong tunay na nagmahal. Gusto niyang sana'y hindi masyadong masakit. Ngunit iniwan mo ng masyadong maraming bakas. Gusto niyang sana'y hindi ito pag-ibig. Ngunit ano pa nga ba? Nararamdaman mo ba na ang taong iyon ay malapit pa rin kahit malayo? Bakit may mga tao na patuloy na naninirahan kung saan wala na ang presensya? At ang taong ito? Ang taong ito ay naninirahan dyan. Sa pinakatagong sulok ng lahat ng sinusubukan mong kalimutan. Ngunit napapansin mo pa rin. Dahil hindi kalimutan ang nais niyang gawin. Kailangan lang niyang magpanggap. Iba ang kilos niya. Magsalita ng may tatag. Magpakitang tila tumalikod sa pahina. Ngunit kilala mo ang ritmo ng mga salita kapag pilit nilang nililinlang ang sariling dibdib. Alam mo, Alam mong sa likod ng katiyakan, may bitak. Sa likod ng ki okay lang, may naghihintay na sugat sa loob. Gusto ng taong ito na mawala ka sa kanyang alaala. Ngunit bawat kalye, bawat amoy, bawat lumang kanta ay ikaw na bumabalik. Hindi ka niya talaga tinanggal. Hindi sa mga social media, hindi sa kanyang kaluluwa. Itinago ka lang niya sa lugar na walang makakagalaw. Pati siya mismo. Naiintindihan mo ba ito? Dahil ang pagmamahal na nabubuhay sa katahimikan ang pinakamatinding kalimutan. Walang away. Walang wakas na ipinahayag. Mayroon lamang mahabang paghinga at katahimikan na para bang laging nasa bingit ng muling pagsisimula o pagbagsak. At andyan pa rin ang taong ito. Pabalik-balik sa iyong mga larawan. Ngunit hindi upang subaybayan ka. Gusto niyang malaman kung nararamdaman pa rin niya ang sinumpaan niyang tapos na. Gusto niyang patunayan sa sarili na siya'y malakas. Ngunit napagtanto niyang walang lakas na kayang bumangga sa isang buhay na alaala. Nadama niya. Ngunit nilihim. Nilulunok ang mga salita, ang mga bugso ng damdamin, ang mga paghingi ng tawad na sampung beses niyang inensayo, ngunit hindi nagkaroon ng tapang na ipadala. Nakaensayo ka na rin ba ng ganito? Nakapag-type at nagbura na rin? Naisip mo na bang magpadala ng mensahe, ngunit natigil sa paano kung? Paano kung katahimikan ang sagot? Paano kung wala nang balikan? Paano kung ang panahon ay naging abo na lahat? Araw-araw nabubuhay ang taong ito sa guni-guni. Gusto niyang bumalik. Ngunit natatakot na makakita ng bersyon mo kung saan wala na siyang puwang. Sinisisi niya ang sarili. Dahil sa pag-alis. Dahil sa kakulangan ng laban. O dahil sa sobrang laban nung wala ng saysay. Ngunit walang nakakakita na siya'y patuloy na nakikipag-usap sa iyo. Ngunit sa isip lamang. Gumagawa ng mga tanong. Nag-iisip ng mga sagot. Binubuo ang mga eksena. Gumagawa ng mga planong hindi niya kailanman sasabihin sa iyo. Siya'y naniniwala sa kaibuturan na nararamdaman mo rin. Kahit sabihin mong hindi. Kahit mukhang malayo ka. Kahit nagpatuloy ka na. Dahil ang pakiramdam ay isang bagay na napapansin. At ang ilang koneksyon ay nararamdaman kahit sa pinaka-absolutong katahimikan. Napapansin mo ba? Nararamdaman mo bang mayroong hindi pa natatapos na lumulutang sa pagitan niyo? Ang taong ito ay nararamdaman. Nararamdaman ang lahat. Ngunit natutunan niyang manahimik. At ang pinakamasakit ay mabilis na lumilipas ang panahon. At bawat araw na lumilipas, napapansin niyang lumalayo ka ng paunti-unti. Hindi pisikal, kundi emotional. Energetically. At mas masakit ito kaysa sa anumang salitang hindi nasabi. Hindi niya alam kung may pagkakataon pa. Hindi niya alam kung alaala pa siya o naging bahagi na ng nakaraan. Ngunit gayunpaman, nagpupumilit siyang pumasok sa iyong mundo kahit saglit lang. Kahit sa isang larawan lamang. At ikaw, nararamdaman mo ba?
O isa na lamang manonood sa kung ano ang pinipilit ikubli ng taong ito? Dahil ang pag-ibig, kapag totoo, hindi kailanman nawawala ng tuluyan. Nagbabago ito ng anyo. Ngunit hindi ng lugar. At ang taong ito ay nananatili pa rin sa loob ng lahat ng pinipilit mong ipakitang hindi mo na nararamdaman. Napapansin niya kahit ang iyong katahimikan. Napapansin niya kapag ikaw ay online. Napapansin niya kapag iniiwasan mong mag-post ng mas personal na bagay. Napapansin niya kapag gusto mong magsabi ng isang bagay, ngunit pinipiling hayaang manatiling bukas ang usapin. At ang ipagpapabayaan ay masakit. Dahil ang hindi nasasabi ay nangangamoy sa loob. Dala mo pa ba ito sa'yo? Ang taong ito ay hindi na naghahangad sa kung ano ang nagdaan. Nais niya ang kung ano pa ang posibleng mangyari. Ngunit hindi niya alam kung gusto mo rin. At dahil dito nagtatago siya. Nais niya ng mga senyales. Nais ng isang maliit na kilos. Isang pangungusap na magbubukas ng posibilidad. Pinapangarap niya yon. Ang marinig kang nagsasabi, ako rin ay nag-isip. Ako rin ay napapansin. Ako rin ay hindi iniwan ang lahat sa likod. Ngunit patuloy na lumilipas ang mga araw. At bawat pagliban mo ay isang bagong pagsasara ng isang yugto sa loob niya. Bawat katahimikan ay isa pang hakbang patungo sa pagtanggap na baka hindi ka na bumalik. Gayunpaman, hindi ka pa rin niya bibitawan. Hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil walang tao ang bumibitaw sa kung ano ang buhay pa rin sa loob. Sinusubukan niyang punan ang oras. Nagdaraos ng pagkakaabala. Nagbabasa ng mga libro, nagpapalit ng playlist, nagsisimula ng mga serye, natutulog ng mas huli. Pero ang lahat ay nagiging isang paraan upang ipagpaliban ang kawalan. Hindi nagpaalam sa iyo ang taong iyon. Natuto lang siyang manahimik. Pero sa loob, sa loob, lahat ay nananatiling buhay. Humihinga ang taong iyon na para bang sa anumang sandali ay babalik ka. Naglalakad sa mga kalye ng may hindi nakikitang pag-asa. Tinitingnan ang cellphone at gumagawa ng palusot para sa katahimikan. Baka abala siya. Siguro nakalimutan. Ayaw na niya. At kahit ganun naghihintay pa rin. Hindi hayagang paghihintay ito. Ito'y pino. Uri ng paghihintay na nagtatago sa anyo ng kalayaan. Ng taong nagpapakitang maayos siya, na nagpatuloy, na hindi na kailangan. Pero sa loob, bawat notifikasyon ay nagdadala pa rin ng pangalan mo ng palihim. Nakikinig ang taong iyon ng isang kanta at naiisip, kung maririnig niya ito, maaalala niya ako.
Alam mong, dahil may mga kantang nagmamarka na parang peklat. May mga salitang mayroong kahulugan lang sa tinig ng taong tunay nating minahal. At alam niya. Napapansin niya. Napapansin niyang nabakas ka niya ng higit sa iyong gustong aminin. Pero patuloy siyang nagpapanggap na walang inaasahan. Dahil ang pag-aantay sa isang taong walang ipinapangako ay nakakapagod. Para bang iniwang nakabukas ng kaunti ang pinto at umaasang hindi ito isasara ng hangin. Naranasan mo na ba yon? Ang pakiramdam ng kasamang kawalan. Ang ganitong uri ng kalungkutan na tanging ang naging ganap sa loob ang maaaring makapangalan. Hindi nag-iisa ang taong iyon. Pero tila walang laman. Magkaibang bagay yon. Maaaring mayroong bagong tao sa paligid. Bagong pag-uusap. Bagong presensya. Pero walang sinuman ang pumupuno sa naiwanang espasyo. Dahil ang espasyong iyon ay hindi pisikal. Ito'y isang kapansin-pansing kawalan. Isang butas na may hugis ng tayong dalawa. Sinusubukan niyang punan. Sa pamamagitan ng mga gawain. Ng mga rutina. Ng mga pangakong ngayon o kailanman. Pero walang nangyayari. Dahil mayroong isang bagay na natigil sa panahon. Sa eksaktong sandaling umalis ka o pinayagan niyang lumisan ka. Ipinapabalik-balik niya ang lahat. Sa mga detalye. Sa nakakagulat na eksaktong paraan. Naaalala ang huling pangungusap. Ang huling tingin. Ang eksaktong tono ng iyong boses noong araw na parang magtatapos na ang lahat. At natapos na nga. Pero hindi sa loob niya. Sa labas lang. Simula umundo na paladigid ng buhay na tila lumiit sa pagkawala mo. Napansin mo na ba ito? Paano ang ilang tao ay nagkukunwari na mabuhay? Ngunit sa loob ay pilit na nabubuhay lamang. Siya ay pilit na nabubuhay. At sa tuwing nakikita niya ang iyong pangalan kahit ilang chance lang. Ang katawan ay tumutugon. Ang puso ay bumibilis ang tibok. Ang isip ay bumibilis ang takbo. At kahit may iba siyang kasama, ang iyong pangalan pa rin ang sumisiksik sa kanyang puso. Ang taong ito ay nakakaramdam ng pagkakasala. Nakakaramdam ng galit sa sarili dahil patuloy pa ring nakakaramdam. Pero ganoon pa rin. At patuloy pa rin nararamdaman. Dahil may uri ng pag-ibig na hindi namamatay. Nagbabago lang ng lugar. Nagbabago lang ng anyo. Pero nananatili ito, nakatago, nakapaloob, patuloy na tumitibok. Nakikita niya ang iyong mga tagumpay. Ang iyong mga ngiti. Ang mga bagong tao sa paligid mo. At tila nagkukunwari na hindi masakit. Pero masakit. Masakit makita na may ibang kislap ang iyong mga ngiti. Na marahil ay nakalimutan mo na. Pero nakalimutan mo na ba talaga? O baka naman ibinaon mo lang ng husto? Nakakaramdam ka pa rin ba? Dahil ang taong ito ay nakakaramdam pa rin.
Kahit ayaw niyang maramdaman. Kahit pilitin niyang kalimutan. Nakakaramdam siya kapag narinig niya ang pangalan mo sa isang random na usapan. Kapag may nakita siyang may kahawig mo sa kalye. Kapag nadaan siya sa isang lugar kung saan kayo ay naging masaya at ngayon tila napakalungkot. Nakakaramdam siya kapag tinitingnan niya ang kanyang refleksyon sa salamin at nakikita ang kanyang sarili noong kasama ka. Ang bersyon ng sarili niya na mas madalas tumawa. Na nagsasalita ng dahan-dahan. Na nagtitiwala sa mga pangako. Miss na niya ang kanyang sarili noong kasama ka. At ito ang dahilan kung bakit siya bumabalik. Kahit walang sinasabi. Kahit walang tawag. Kahit sa mga mata lamang. Hinanap ka ng taong ito kahit saan hindi ka makikita. Hinanap sa sulok ng alaala. Sa mga detalye ng mga larawan. Sa espasyong walang ibang makakapasok. Alam niyang hindi na ito tulad noon. Alam niyang maaaring hindi na ito muling mangyari. Pero kahit ganoon, patuloy pa rin siyang bumabalik. Hindi para baguhin ang nakaraan, kundi upang kumpirmahin na ito ay naging totoo. At naging totoo nga. Nakakaramdam ka rin ba ng ganito? O mas pinipili mong pagtatakpan ng katahimikan? Dahil ang taong ito, hindi ka hahanapin. Hindi magbibigay ng pahayag. Hindi magpapadala ng mensahe. Ngunit patuloy siyang mananatili. Sa gilid ng mundo mo. Sinusundan ka mula sa malayo. Nagkukunwari na hindi siya nakakaramdam. Mas nararamdaman ang lahat. Nararamdaman ng may napakatinding lakas na parang sumisikip ang dibdib. Na parang wala nang mapaglagyan ang puso. At sa kabila ng lahat, hindi siya sumusuko. Dahil ang pagsuko ay nangangahulugang papatayin niya ang tumitibok pa. At hindi niya alam kung paano gawin yon. Kung naantig ka nito, ibahagi ito sa isang taong kailangang basahin ito. Magkomento sa ibaba kung ano ang naramdaman mo. Mag-like, mag-subscribe sa channel at bumalik bukas.